Ang silang buhangin ng kalangitan, kung saan nasilip ni Daniel ang ating panahon, isipin mo sandali na, libu-libong taon na ang nakalipas, isang nag-iisang propeta sa gitna ng makapangyarihang imperyo ay hindi lamang nakakita ng hinaharap, kundi nagdetalye ng may nakakatakot na eksaktong katumpakan ang pag-angat at pagbagsak ng mga kahariang hindi pa umiiral. Isang mapa ng panahon, isang selang buhangin ng kalangitan kung saan ang bawat butil ay kumakatawan sa isang imperyo, isang panahon hanggang sa dumating sa magulong yugto na nasasaksihan natin ngayon. Mukhang kathang-isip? Ngunit paano kung ang pangitaing ito na nasulat sa sinaunang mga pergamino ang siyang susi upang maunawaan ang kaguluhan at pag-asa ng ating panahon? Ihanda mo ang iyong puso para sa isang paglalakbay sa pamamagitan ng mga mata ng isang propetang nakakita ng hinaharap. Kung handa ka ng tuklasin ang mga hiwagang ito, mag-subscribe at i-on ang notification bell upang hindi mo ma-miss ang susunod na bahagi ng seryeng ito. Mahigit two thousand six hundred taon na ang nakalilipas sa maringgal na Babylonia, ang makapangyarihang haring si Nabucodonosor ay pinahirapan ng isang mahiwagang panaginip. Napakalinaw at nakakagambala na inagaw nito ang kanyang tulog, ngunit pag-ising niya, tuluyang naglaho ang panaginip sa kanyang alaala. Sabik na malaman ang kahulugan nito, ipinatawag niya lahat ng kanyang mga pantas, mga salamangkero at mga astrologo, at hindi lamang hiningi ang interpretasyon, kundi pati ang mismong panaginip, kung hindi, kamatayan ang kapalit. Isang imposibleng pagsubok, isang patibong na nag-unveil ng kahangalan ng karunungang pantao kapag walang banal na gabay. Sa gitna ng takot at kaguluhan, lumitaw si Daniel, isang binatang Hebreo na bih captive, kilala sa kanyang karunungan at integridad. Sa halip na umasa sa mga ritual ng Babylonia, humiling si Daniel ng panahon upang hanapin ang revelasyon mula sa Diyos ng langit. Sa katahimikan ng gabi, ang misteryo ay ibinunyag. Humarap si Daniel sa hari, hindi mayabang, kundi may kababang loob. Ipinahayag na ang sikreto ay hindi mula sa kanyang sariling karunungan, kundi mula sa Diyos na naglalantad ng mga hiwaga. Inilarawan niya ang panaginip, isang napakalaking estatwa, nakasisilaw sa liwanag at nakakatakot ang anyo, nakatayo sa harapan ng hari. Ang estatwang ito ay hindi isang simpleng imahen. Ito ay isang propetikong iskedyul na inukit sa magkakaibang metal. Ang ulo, purong ginto, ay kumakatawan sa kaharian ni Nabucodonosor, ang Babylonia.
Ang dibdib at mga bisig, pilak, ay sumisimbolo sa Imperyong Medo-Persa na sa kalaunan ay lulupig sa Babylonia. Ang tiyan at mga hita at tanso ay tumutukoy sa kahariang susunod na mamamayani, ang Gresya ni Alexander the Great. At ang mga binti, bakal, ay naghahayag ng makapangyarihan at malupit na Roma. Isang imperyong militar na walang katulad at sasakop sa mundo sa loob ng maraming siglo. Ngunit ang pinakanakakatakot at misteryosong bahagi ng pangitain ay nasa mga paa at daliri ng estatwa, pinaghalong bakal at luwad. Ang bahaging ito ay paglalarawan ng isang kahariang hati-hati, isang panahon ng mga kapangyarihang susubok magkaisa sa pamamagitan ng mga alyanse, ngunit hindi kailanman magiging ganap na magkakabigkis kung paanong ang bakal ay hindi humahalo sa luwad. Ito ang larawan ng isang panahong may matinding pagkahati-hati sa politika at lipunan, kung saan magkasamang umiiral ang mga makapangyarihan at mahihina, kung saan ang pagkakaisa ay ilusyon at ang kawalang stabilidad ang normal. Sa puntong ito ng silang buhangin, dito tayo naroroon ngayon sa isang mundong global ngunit malalim na nahahati, naghihintay sa katapusan na nakita rin ni Daniel. Mga hayop ng propesiya, ang landas ng mga imperyo at ang maliit na sungay, ngunit hindi natapos ang katumpakan ng propesiya ni Daniel sa interpretasyon ng estatwa. Pagkalipas ng maraming taon, si Daniel mismo ay tumanggap ng mas matitingkad at masalimuot na mga pangitain, lalong nagpapalalim sa pagkaunawa sa sunod-sunod na mga imperyo at sa huling kahihinatnan ng sangkatauhan. Sa Daniel seven, inilarawan niya ang apat na dambuhalang hayop na umahon mula sa dagat, bawat isa mas nakakatakot kaysa sa nauna. Ang una, isang leon na may mga pakpak ng agila, ay sumisimbolo sa napakaluwalhating Babylonia, reyna ng mga kaharian, ngunit pinutol ang mga pakpak nito, tanda ng pag-ibagsak at pagbagsak sa kapangyarihan. Sumunod ay ang isang hayop na tulad ng oso, nakataas ang isang bahagi at may tatlong tadyang sa bibig, malinaw na larawan ng imperyong Medo-Persa na bumangon mula sa pagkaguho ng Babylonia, nilalamon ang mga bansa ng may mabangis na lakas. Ang ikatlong hayop ay isang leopardo na may apat na pakpak at apat na ulo, walang dudang representasyon ng imperyong Griego.
Ang mga pakpak ay sumisimbolo sa bilis ni Alexander the Great, at ang apat na ulo ay sa paghahati ng kaharian sa apat na general matapos ang kanyang maagang kamatayan. Napatunayan na ito ng kasaysayan. Ang pinakakinakatakutan sa Daniel seven ay ang ikaapat na hayop, isang nakapanghihilakbot na nilalang na may pambihirang lakas, may malalaking ngipin na bakal, dinudurog at dinidikdik ang lahat ng kanyang masaklaw at tinatapakan ang mga natitira. Mayroon itong sampung sungay. Ito ang walang katulad na Roma, isang bansang nilamon ang marami sa pamamagitan ng di mapipigilang makinarya ng digmaan. Ang sampung sungay ay propesiya ng pagkahati ng Imperyong Romano sa kanluran sa sampung kahariang barbaro, ang mga bansang bumubuo sa modernong Europa ngayon, eksaktong tulad ng sinabi ni Daniel. Pinatatatag ito sa Daniel eight, isang lalaking tupa na may dalawang sungay, ang imperyong Medo-Persa na nagupo ng isang mabilis na kambing na may isang malaking sungay, ang Gresya, at ang sungay ay si Alexander. Sa rurok ng kanyang kapangyarihan, ang sungay ay mababali at sa halip ay lilitaw ang apat na sungay, simbolo ng apat na general na naghati ng imperyo. Muli ang kasaysayan ay tumugma sa detalye. Sa parehong kabanata, lumilitaw ang isang misteryoso at nakakatakot na nilalang, ang maliit na sungay. Sa Daniel seven, ito'y tumataas mula sa sampung sungay ng ikaapat na hayop, bubunutin ng tatlo at magsasalita ng mga malaking bagay laban sa kataas-taasan. Sinusubukang baguhin ang mga panahon at ang kautusan. Sa Daniel eight, ito'y lumalawak patimog, silangan at papunta sa lupaing maluwalhati at ibinabagsak maging ang mga bituin, isang makapangyarihang puwersa na darating sa huling kapanahunan, mapangahas, mapanlinlang at umaangkin ng kapangyarihan laban sa Diyos. Bakal at luwad, ang imposibleng pagsasanib ng huling panahon, pagkatapos masundan ng daan ng malalaking imperyong humubog sa kasaysayan mula Babylonia hanggang Roma at makita ang pag-angat ng maliit na sungay, dumating tayo sa pinakamahalagang bahagi ng pangitain sa Daniel two, ang mga paa at daliri ng estatwa pinaghalong bakal at luwad. Hindi ito isang nag-iisang kaharian, kundi sampung daliri, bahagi bakal, bahagi luwad. Isang hindi matatag na pagsasanib, pahiwatig ng paglago ng global na kapangyarihan na gustong magkaisa, ngunit hindi kailanman magiging ganap, sapagkat natural na magkaiba ang kanilang mga sangkap. Ang bakal ay sumisimbolo sa lakas at dominasyon. Ang luwad ay sumisimbolo sa kahinaan, sa kawalan ng tibay at pagkakapareho.
Ayon sa propesiya, magkakahalo sila sa pamamagitan ng mga kasunduan, ngunit hindi sila magiging tunay na magkakabigkis. Larawan ito ng mga kapangyarihang global na nagtatangka ng pagkakaisa, hindi sa pamamagitan ng digmaan, kundi diplomasya, kasunduan, teknolohiya at alyansa, ngunit laging nababasag dahil sa kanilang likas na pagkakaiba. Tingnan natin ang ating mundo. Hindi ba't eksaktong kagaya nito? May mga blok ng ekonomiya at militar, bansa at korporasyon, magkakaibang ideolohiya, sinisikap mag-unite ngunit nananatiling maselan, marupok at laging nasa bingit ng hidwaan. Buong mundo konektado ngunit walang tunay na pagkakaisa. Ang iyong pananaw ay mahalaga. Mag-like at magkomento sa ibaba. Ang pahayag na hindi sila magiging magkakabigkis ay babala para sa ating panahon. Kahit gaano kasopistikado ang kasunduan, gaano kalaki ang ekonomiya, gaano karami ang alyansa, ang likas na hindi pagkakatugma ang nagpapabagsak, kaya may mga krisis sa tiwala, girian sa teknolohiya, kompetisyong pangkalakalan, tunggalian sa kultura at politika. Isang network ng relasyon na pinipilit, isang chain reaction kung saan ang pagbagsak ng isang bahagi ay pwedeng magpasimula ng domino effect sa buong sistema. Ang mundo ay naging isang malaking gusali na nakatayo sa marupok na pundasyon. Tayo ba ang mga saksi sa panahong ito ng bakal at luwad? Oo, globalisasyon kontra nasyonalismo, kooperasyon kontra kompetisyon, alyansa kontra kawalan ng tiwala. Napakalakas ngunit napakalambot. Isang sistema na mukhang solidong bakal, ngunit sa loob ay puro luwad. Ang batong nagbabagsak ng lahat, ang walang hanggang kaharian. At dito, sa gitna ng marupok at ambisyosong sistemang ito, kung saan ang bakal at luwad ay hindi maghalo, dumating ang pinakamakapangyarihang sandali ng propesiya ni Daniel. Tandaan ang estatwa ni Nabucodonosor. Pagkatapos ilarawan ng bakal at luwad, sinabi ni Daniel ang pinakamahalagang pangyayari, isang bato. Hindi pinalagari ng kamay ng tao, kundi mula sa Diyos, bumagsak sa mga paa ng estatwa. Ang bato ay tumama sa pinakahuling yugto ng global na kapangyarihan sa mga panahon ng bakal at luwad, at winasak ang buong estatwa. Hindi lamang ang mga paa ang nadurog, kundi maging ang ginto, pilak, tanso, bakal at luwad. Naging parang ipa ng tag-araw, tinatangay ng hangin, walang bakas. Ano ang ibig sabihin nito?
Na lahat ng imperyo, sistema, kapangyarihan at ideolohiya ng tao mula kahapon hanggang sa ating panahon may taning. Lahat ay mapapalitan ng isang kahariang hindi gawa ng tao, isang kaharian na mula sa Diyos. Ang batong ito ay magiging isang malaking bundok at pupunuin ang buong lupa. Ang walang hanggang kaharian ng Diyos, hindi ipamamana sa iba, hindi mawawasak, kundi mananatili magpakailanman. Ito ang kahanay ng lahat ng nabubulok at pansamantalang sistema ng tao. Ang tanong ngayon, tayo ba ay nasa panahon ng mga haring ito? Sa panahon ng bakal at luwad? Ang sagot ay nakikita natin. Ang kahinaan ng mga global na alyansa, tensyon ng mga bansa, kompetisyon sa teknolohiya, kawalan ng tiwala, kawalan ng tunay na pagkakaisa. Lahat ng ito ay nagpapatunay. Ang propesiya ni Daniel ay tumatama sa realidad ngayon. Ang batong walang kamay na humubog ay hindi isang mito mula sa nakaraan. Ito ay propesiya tungkol sa hinaharap, isang aktwal na interbensyon ng Diyos sa kasaysayan ng tao, magtatapos sa lahat ng kapangyarihan ng tao at magtatatag ng isang kaharian na kalooban ng Diyos, hindi ng tao. Para sa iyo, kabataan na namumuhay sa gitna ng mabilis na pagbabago, ang propesiyang ito ay hindi lang kasaysayan, ito ay panawagan. Kung lahat ng kahariang gawa ng tao ay mawawala at ang kaharian ng Diyos ay paparating, ano ang magiging lugar mo? Paano mo ihahanda ang iyong sarili para sa isang hinaharap na hindi patatakbuhin ng teknolohiya o politika, kundi ng kapangyarihan ng Diyos? Kung nakaramdam ka ng panawagan o pag-uusisa mula sa mensaheng ito, huwag huminto dito. Mag-subscribe, i-on ang notifications at sumama sa susunod na paglalakbay sa mga katotohanang humuhubog sa ating kinabukasan.